Ah, mga idol, nandito ako ngayon sa ano, C five Extension. Kahabaan ng C five Extension sa Parañaque. Ito. Kita nyo naman yung mga ano dyan. Oh. Kita mo? Ayan, oh, nakikita mo yun, nakikita nyo yung mga idol. Andito ako sa likod ng airport. Pacquiao. Malapit sa ano, uh, Moonwalk. Shout out nga pala dyan sa mga followers. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Thank you very much.